Para akong inapi rito sa, sa suyok. Sa suyok. Oy. Hi. Psst. Malinggot. Maling, malingkat. Malinggot. Malingkat. Naghihintay ako na maluto yung aking ina. Hain. Ang sarap maglugmok-lugmok. Dito ako sa kusina. Naglugmok-lugmok. Nagalugmok-lugmok muna. Habang naghihintay sa aking inaluto. Ay, nako. Ang bilis tumanda ako. Yung edad ko ay thirty-nine. Pero yung mukha ko ay nasa fifty na. Ganyan ba talaga pag sobrang daming trabaho, tapos daming problema, stress sa lahat, dahil solo lang, pagod, magkuha ng kumpay ng kambing, linis ng bahay ng kambing, linis ng kapaligiran, pakain manok, itik, pusa, aso, tapos magtatanim pa ako, dating sa gabi, puyat pa, tapos <clears throat> utak ko, daming iniisip. Gusto man akong papuntahin ng aking asawa sa Ilocos, di ako makapunta dahil hindi ko naman pwede iwan yung aking mga alaga. Alaga ang cat, at saka alagang dog, at alagang goat, at alagang chicken duck. Ang hirap makaalis pag maraming hayop. Tapos walang magatao dito sa bahay namin. Kaya maging abandon yung bahay namin naman. Aray ko. Pagod. Iya. Tayo-tayo. Para tayo inapi. Para masarap kumain ng banana. Kaso lang, huwag muna tayo kumain ng... Meron pa ako doon. Hindi pa nakakain. Ay. Upo muna para yung ako makaupo ay ang paa ng pusa naman ay anong dumi. Sabi wag umaakyat. Umaakyat siya doon sa sa inga namin na napuno na ng uling. Yung gastob namin ay anong itim. Ang dalit.
Tingnan po ninyo ang dalit ng aming gas stove. Nagaluto po kasi ako. Kaya merong ito dahil merong karton dahil pagbukas mahangin, dito ko inilalagay. Tapos ito naman, nilalaga ko itong Madre Cacao dahil medyo may galis yung aking aso. Ito yung ina huling banlaw ko sa kanya. Pinakagamot ko sa kanya dahil sulfur ang inasabong ko sa kanya. Kaya, ano kaya yung ating adobo? Kamusta kayo adobo natin? Kaya ganito ang aking adobo. Dinamihan ko yan ng tubig, sabaw para sa mga alaga ko ang sabaw. Tsaka, siyempre, may laman din yun. Hindi lang sabaw, may laman din kasali. Napatuyo ko tuyo, nakapatuyo ko pa yun ng kaunti. Amit, naamoy mo na! Kulang ako ng samya. Mag-test tayo. Tingnan natin. Tikman pala natin. Tikman ko po pala. Ako lang pala. Mm-hmm. Nice. Kaunti pa. Meron pa naman silang sabaw. Wala nang laman. Sabaw na lang. Sabaw ng isda. Sabaw ng isda. At itong sibuyas namin na native, ito ay gamot ko. Dahil ako may breast cancer, ito ay gamot ko ito. Tsaka, itong bawang na native, yan ay napaghalo ko yan. Bawang na native at saka yung uh, sibuyas na native. Nilagay ko sila sa gamot ko na herbal. Pakita ko sa inyo itong mga dahon-dahon. Yan, mga dahon-dahon. Dahon-dahon. Nakita po ninyo. Yan, dahon. Dahon bayabas, dahon oregano, dahon mayana, at um, ibang dahon pa. Kalimutan ko na ang mga pangalan. Yun yung inainom ko. Tapos, nalagyan ko ng tubig yun. Tapos, inalaga. Napakuluan. And then, nagatudtod ako ng bawang. At saka, nilalagay ko na sa baso tulad nito.
Meron ng bawang at sibuyas. Pakuluan ko na lang yung ano, pakuluan ko na lang yung mga dahon na yon. Herbal. Yung nainom ko. Pero sa awa ng Diyos, uh, walang, wala akong naging problema. Naging okay naman. Uh, sa awa ng Diyos naman. Nakapagbuhat-buhat ako ng mabigat. Huwag lang ako palagi magbuhat ng mabigat dahil sumasakit po ito. Kanan kong breast. Ah, kaliwa nga, kanan nga. Kaya hindi pa ako nagabuhat ng minsan di maiwasan dahil solo ko lang. Nakapagbuhat talaga. Ay, nahirap pag nag-isa. Tapos sobrang stress ko pa. Dahil di ko alam kung saan ako manguha na naman ng pangkumpay ng aking mga kambing. Grabe, ang bilis ng panahon, lumilipas. Ako ay thirty-nine pa lang, pero yung mukha ko, na mukha ko hindi na fresh. Dahil puyat po ako lagi. Dahil meron siyempre pagkakatipon namin gabi-gabi. Tapos minsan di rin ako nakakati, nakapagkatipon. Tapos, ang hirap kong makatulog. Meron kasi akong insomnia. Sana mawala na po yung aking insomnia. At lagi akong dalawin ng aking antok. Thank you sa mga subscriber ko po. God bless you all. Love you.